Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali alas 11:30 na, maghahating gabi na. Ngayon lang tayo lulusong. Dapat kanina pang mga nasa alas 10:30 pa lang. Kaso sumubas ko. Yan, medyo may hangin pa. Sana tumigil na to para hindi tayo mahirapan doon sa may kabakungan. Yun pa naman kabakungan yung spot natin. Sana swertehin tayo. Makadami ulit tayo. Sana may labas na naman yung bato. Tsaka yung mga class na isda, sana may labas na. Para kumita naman tayo kahit paano. So bali si Utol wala pa. Andun pa si Utol. Baka mamaya pa yon. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo, pagpalain tayo. Salamat. Kasi simula pa lang natin, may nagpakita na. Katambak. Pambihira. Hindi ito mga pagtusok natin. Salamat, nakasa pa tayo. Pasa karamihan dito. Nandito na tayo sa kabakungan. Napakadalang.
Ha! Katamtaman lang yung lalim. Nakakadalawang sisid pala tayo dito sa kabakungan. Hahangin pa yata. Pambihira. Gusto natin i-headshot. Ang problema, hindi tinamaan. Umaarangkado na naman yung hangin. Pambihira. Nandito pa naman tayo sa kabakungan. Malayo-layo yung sasagwanin natin kapag ka lumakas na naman. Panay kidlat kasi ng langit. Balik muna tayo. Mahirap na. Baka abutan tayo dito sa kabakungan. Malayo-layo yung sasagwanin natin ito. Napakadalang pa ng panain. 4 na piraso pa lang yung huli natin. 3:00 na. Ganun pa rin. 4 na piraso pa rin yung huli natin. Kahit na may dilis, wala yung batog. <clears throat> Padadarawin lang natin yung dilis tapos sasalukin natin. Buti na lang naglock ng pansalok na dilis. Dinala ko yung pansalok ng bunsong kapatid namin. Eh, no? Ito yung pansasalok natin mamaya. May daraw na ng mga isang lata siguro. Lata na kung tawagin namin dito na yung takalan. Tawag namin lata. Sana dumami pa yan. Para makabila tayo. Lumalakas na talaga yung hangin. Malakas na yung habagat. Grabe talaga, napakadalang ng isda. Si Otto lumusong din. Pumunta ng kabakungan tapos bumalik. Ay, ewan ko lang kung ano napanat ni Utol doon. Napakadalang talaga. Kahit anong isda, wala. Walang makita. Kahit dalagang bukid, wala. May oras talaga na walang sampa yung isda. Kahit yung batog, madalang. May dilis naman sana.
Antay na lang natin na dumami yan. Tapos salukin natin mamaya.
Nandito na mga ka-adventure yung dilis. Dinala ko na dito sa mababaw na parte. Sasalukin na natin. Babawasan lang natin ng isang timba yan, ayos na. Hindi lang natin maipapakita yung pagsalok natin kasi mahirap maghawak ng camera tapos magsasalok tayo sa dilis. Kaya ipapakita ko lang dito mamaya sa taas pagkaakyat ko.
Mabigat pala isalok itong panalok ng utol ko. Sana maubos natin para sigurado yung pambilad. Mahina na ilaw natin. Mga nasa 15 kilos na siguro yung nahuli natin na dilis. Sigurado na yung pambilad natin. Sobra na sa lalagyan natin. Mayroon pang konti. Ubusin natin. Uwi na tayo. Mahina na ilaw natin. Malalaki na din yung alon. Lumakas na kasi ng tulong habagat. Yan, pumapasok na sa bangka yung dagat. Grabe na, lalaki ang alon. Oy. Alas 4 na. Yung ilaw natin, inaantok na rin. Magugulat yung mamaya si Utol sa alon dito sa dinadaanan namin sa may naturon dito sa may barangay Ginarawayan. Gulat yan mamaya si Utol. Wala na, madilim na ilaw natin, oh. So yun mga ka-adventure, dito na tayo. Pangulam lang yung nahuli natin, eh, no? Ito lang. Buti na lang. Ayun, no? Madami tayong dilis, eh, no? Madami to. Siguro kung kikiluhin to mga nasa 20 kilos to siguro mahigit pa. Kung kikiluhin ito. Madami tayong pambilad.
Hindi to magkakasya sa bilaran na ginawa ko na tatlong biladan. Yung iba nito ay pamimigay natin. So bali si Utol din, halos madami lang ito ng konti sa nahuli na Utol na dilis din. Pati yung tito namin, madami din yung nahuli. Salamat kahit na konti lang yung ano natin, pangulam lang. Marami naman tayong pambilad. Thank you Lord. So yun, abangan nyo po, ibibilad natin maya maya. Papakita natin kung paano ibilad.
A few moments later.
Ilalatag na natin mga ka-adventure yung dilis natin. Bibilad na natin para may pangkonsumo tayo. Pag hindi nakalaot, hindi nakapagpamana. Bali lahat yan natin ito. Nabibilad na natin yan. Saka na yun. Sige, dapat yun. So yun mga ka-adventure, matatapos na natin ilatag. May sobrang konti. Sakto lang yung paglatag natin. Andiyan na si Haring Araw.
Yan.
Ah. Okay. Masakit na sa likod. May tira pa. Bigyan lang natin kay Utol to. Nagbibilad pa sila. Bibilad na pa doon. Saktaw! Saktaw! Ha? Lagi mo yung panindiyo. Ayun pa.
Andiyan kayo utol oh. Tapos na rin nila ilatag. So yun, magandang hapon mga ka-adventure. Ayan, kagigising lang natin. Alas 3 na. Ayan, ngayon lang tayo makakapag-shoutout. Ayan. So ayun, shoutout na po tayo. Ayan, shoutout po. Shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shoutout po sa inyo. Sa sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan. Shoutout po. Ayan, shoutout kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jingjing Bagondol at kay Dong Redin. Yun, at kay Tandra. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Kayadong family. Ayan, shoutout po. From Naic Cavite. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Jolie Ballesteros. Shoutout kay Elmer Ubamos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jomar Molina. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Eric Batugan ng Mariveles Hospital. Ayan, shoutout po. At sa mga taga Diwara, ayan, Tapsilog. Ayan, kina Dina and Popoy. Ayan, shoutout po sa inyo. Mary Ann, Chelsea, Yana, Oming at Sunshine. Ayan, shoutout po sa mga taga Diwara, Tapsilog. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Helbert Villesa at sa mga yan. At sa mga solid viewers natin dyan, ayan, pa-shoutout po yan ni Idol Herbert Villesa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Bea Lopez. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout kay Alexander Pesquera from Jinsan Tumbler. Ayan, shoutout po. And family. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Vicente Solomon. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Romeo Alcones at sa Amor Beach and family yan, and in family Alcones dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Edward Gutierrez. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Ingat-ingat na lang po tayo sa ating hanap buhay. Ayan, shoutout po dyan sa ibang bansa. Ayan, shoutout po. Shoutout sa Gonzales family from Danao, Cebu. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Christy Toto Kawaling. Shoutout kay Crunchy Ferris. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Russell Ann Arapok, Mark Vince Arapok, Risa Arapok, Rosana Rapol, Rimson Rapol, John D. Brojo from Joel Rojo of Mandaluyong City. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo. Yun, shoutout. Shoutout kay Ronald De La Cruz at sa kanyang asawa, Lourdes De La Cruz. Ayan, shoutout po sa inyong mag-asawa. Ayan, shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Gospel Psycho. Shoutout kay Fernando Lacasan Lili. Shoutout kay Roman Balag. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak, Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po.
Shout out sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ross Pineda Javier. Ayan, shout out po. Shout out kay Meroy Mix Vlog. Ayan, shout out po sa idol. Shout out sa Dilatori family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shout out kay Rostom Villahermosa from Lapu-Lapu. Ayan, shout out kay Shini Yang Yang. Shout out kay Jose Buelda from Panay Capiz. Ayan, shout out po. Shout out kay Armando Suaverdis from Dipaculao, Aurora, Borlongan. Ayan, shout out po sa inyo, idol. At syempre, shout out din natin yung ating mga kapwa may channel. Ayan, at pasupport din po mga ka-adventure. Ayan, shout out po. Unang-una po, shout out po kay Ma'am Mary Chor Puentes. Ayan, shout out po sa iyo, ma'am. Shout out po at pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Ma'am Mary Chor Puentes na napakabuting tao, napakamatulungin. Ayan, shout out po sa inyo at sa buong pamilya niyo po, ma'am. Shout out po. Shout out kay Otol Rapi, Spur Fishing. Ayan, shout out po. At shout out kay John TV Vlog, My Star TV Vlog, Veres Spiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing TV, Kabugsay TV, Si Adventure PH, Rochoy Fishing Adventure, GC Adventure, Rix TV Official, Siba Dong Vlog, John Fishing TV, Reangler, Larry Amos, Larry Lakwat Zero, Kafana TV Adventure, Kuya North TV, Nanay Robbie Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MJ Eric Adventure. So ayun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod na episode, yun, shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.